Hello guys, good afternoon. Ayan, hapon na naman. Ngayong hapon, bibigyan natin ng ivermectin yung ating kambing na bisiro. Ayan siya, oh, ayan oh. Ayan. Napansin ko kasi sa kanya, may mga kwan pa, may mga kulot-kulot pa siya, ibig sabihin. Halika, Rocky. Halika, me. Meron tong kuto. Kahit naliguan na natin to ng washout. Ayan, itong pinakamatinding gagamitin natin sa kanya. Napakabisa nito, ivermectin. Yan. Yan siya, oh. Kita nyo to, oh. Meron pa siyang kwan. Sigurado yan, may maliliit pang kuto yan. Kahit pinaliguan na natin siya ng washout nung nakaraang buwan. Ngayon, tuturukan natin ng ivermectin. At saka pampurga na rin to guys. Matinding pamurga to at saka pantanggal ng mga kuto. Alright. Ang dosage na ilalagay natin ay mga 0.1 lang. Ayan. Tapos, kita ba? 0.1 lang, 0.1. 0.1 kasi magaan lang siya. Ang pagtuturok pati nito guys ay sa balat lang, hindi sa laman. Ayan. Tapos pag ganun siya, sa balat lang siya guys. Pitin natin para hindi siya makakuan. Dito lang siya oh. Sa labas lang ng balat. Oh, Rocky, mamaya.
Wala.
Lumampas siya. Ano, ano? Yun. Kasi may mga kwan siya guys, oh. Kulot-kulot. Tapos na. Napurga ikaw. Oh.